Myriad blessings to everyone. Hello. <laughs> Ito si tatay, papakilala ko lang po sa inyo, no? Si tatay kasi, ang nagdi-deliver sa amin lagi sa Shopee.
Ay. Hello.
Minsan, padalas ko wala kami sa bahay, iniiwan niya lagi sa Shurak. Ayan, talagang, na sobrang bait ni tatay.
<laughs>
Kaya every time na bumibisita siya sa amin, binibigyan ko talaga ng charger o earphones. Kasi, ano na, kasi non-CO din naman kasi sa akin eh.
Oo. Opo.
So, iniiwan na lang niya lagi sa sapatosan namin. Talagang mini-message ako, "Ma'am, tinago ko sa bandang ano ah."
Okay.
One day, nawala bigla yung isang sako niya ng delivery sa Shopee. Alam mo, may nag-post na isa. Hanggang sa nag-trending si tatay, ang daming nagdasal sa kanya, ang daming nag-offer sa kanya ng GCash at tulong. The following day, nahanap naman niya yung isang sako niya ng Shopee. Kasi nga, naiwan niya sa gilid. Siguro may nahanap sa ilalim, nilabas niya muna, hanggang sa nakalimutan na. Pero ngayon, ito na po si tatay. O, di ba?
Hello.
Trending na si tatay.
<laughs> Salamat.
Sabi nga ni tatay, pag mabait ka daw talaga. Ano yun, sir?
Kapag mabait ka, siyempre, mabait din yung blessing na darating sa'yo. Di ba? Yung, maraming blessing talaga. O, sige po, maraming salamat sa mga, ano, yung nakapulot.
<laughs> Ayan.
Kung sino ka man. Maraming salamat.
Oh, sir, baka makarating sa kanya yung video na to.
<laughs> So, God bless. Sige po. Thank you.
Hindi niyo po ba kilala kung sino nakapulot?
Hindi, ma'am.
Hindi po siya nagpakilala?
Hindi, ma'am.
Ah, kung sino daw po yung nakapulot ng sako at sino nauli kay tatay through sa kasamahan. Maraming maraming salamat sa iyo at sinauli mo ng buo yon. Bihira na lang po yung ganong klaseng tao ngayon.
Walang labis, walang kulang.
Walang labis, walang kulang, sir?
Okay, okay lang. Walang nawala.
Oh, ang bait. So thank you po sa inyo. And patuloy po natin suportahan ang ating mga Shopee delivery po. Siyempre naman, di ba?
<laughs> Ah,
Ang ating mga parcels ay nahatid nila ng talaga namang walang basag at walang sira.
oo nga. <laughs> Siyempre, kailangan dapat mong ingatan lahat kasi doon nakasalalay ang ano ng customer. Siyempre, kung okay siya, lagi siya nag-order, di ba?
Yes po. Pero ano pong naramdaman niyo nung nawala yung...
Mm. Actually, ma'am, di ako nakatulog.
Hmm?
Hindi ako nakatulog. Hindi ako nakapasok trabaho ang kinabukasan.
Hindi ka nakapasok, sir?
Hindi.
Ano, sinabi niyo po ba sa boss niya? Hindi mo na. Nireport niyo pa kagad? Eh, hindi.
Hindi. Yung antimano, alam nila agad.
Ah, sinabi niyo na.
Mm, na ano na missing siya.
Ano, missing? Oo. Ano sinabi nila sa inyo, sir?
Oh, dahil araw ng Sabado, walang opisina.
Ah,
So pwede pa siyang
hanapin.
hintayin o ano.
Hintayin, ah. Tama.
Ngayon pag Lunes na wala pa rin, yun, kailangan mo ng payment. Oh.
Oo. Magkano yun, sir?
Shoulder ko. Ay, marami kaya lang, shoulder ko lang yun.
Total? Magkano kaya po?
Hindi ko, ay hindi mo, kulang, mga konti lang po,
100,000? 50?
Konti lang, mga 50,000, 40,000.
Wala man
<laughs> Pero hindi kayo nakatulog na araw na yun, sir.
hindi.
Nung nakita niya yung package, sir, ano ang unang nag-reaction niyo?
Oh, syempre, natuwa ako.
<laughs>
Kulang yung <laughs> natuwa ako eh. Siyempre,
Oh, bakit naiiyak? Naiiyak, naalala niyo yung pagkakataon, sir?
talagang, oo, na ano ako, na kapag kasi na ano ako, parang tinutulungan ako, parang,
Huwag kayo iiyak, sir.
oh, sige ma'am, okay na po yan. <laughs> Mami, bibi, yan.
<laughs>
Yeah.
Hindi, baka dito sa YouTube, sir. Kasi ngayon, gusto ko ipapakita sa lahat, ang daming mababait na tao talaga. Marami pa rin mababait na tao sa panahon ngayon.
Oo, totoo yun, totoo yun.
Oo. Akala kasi ng karamihan, pag minawalang ganyan, ay, hindi na babalik yan.
Mm.
Imposible na.
Pero ako talagang sa puso ko, talagang babalik yon.
Oo.
Oo, parang babalik, parang inaano ko na babalik ang mga parcel.
Oo.
Parang namasyal lang tapos bumalik na lang.
Kasi ang dami nag-comment, ay nako, ang swerte na nakapulot, hindi na babalik yan. Nako, nasa Pilipinas ka ngayon, ang dami magnanakaw ngayon.
Oo,
Ganun ang comment.
maraming negative na ano. Pero siyempre, kapag umasa ka sa Panginoon, yun. Lagi kang lang nagdarasal.
Tama po. Tama po.
Basta.
Napakaganda na sinabi ni tatay.
<laughs> Oo.
Pag lagi ka magdadasal, mabait ka, i-bless ka talaga ni Lord.
Blessing ka talaga, hindi ka niya pababayaan.
Tama po, tama.
Tama yun. Kaya siyempre, yung ganung, konti lang naman talaga yung mga kawatan, di ba? Konti lang yung mga na talagang hindi tapat, pero lahat ng tao, marami talagang ano.
Mm-hmm. Oo nga, sir eh. Talagang Paskong Pasko, sir. Ang regalo ng Pasko, di ba?
Oo nga po. Oo nga po, ano, <laughs> naiyak na bata.
<laughs>
<laughs>
Hindi kasi Paskong Pasko, ang dami kasi comment, Paskong Pasko, si tatay nawala ng sako.
Oh.
Uy, maawa kayo. Mag tayo, magambagan tayo sa GCash, ganon.
Parang siguro parang na, ano yung nakapulot, parang na, yung isang ng comment na nabasa ko, sana po approach ng puso niya para ibalik niya yung ano, siguro na ano siya.
Oo. Pwedeng yun, o kaya baka mamaya nakita niya mismo, ay, tatago ko na to. Para di pa mawala, di pa mapupunta sa masamang kamay. Kaya tinago niya na kagad.
Oo, tinago niya.
Hindi lang niya alam, saka kukontakin.
Oo nga, eh, yun nga ang ano eh, kaya nagtaka ko, may yung kasama ko, tinawag ako. Sabi niya, "Kuya, yung parcel mo, ibinalik na."
Wow!
Sino? Sabi ko. Hindi siya daw nagpakilala. Oh. Ba't di mo tinanong ang pangalan?
Wow!
Sabi ko.
Oo.
Yun, wala.
Yan.
Pero siyempre, pasalamat ka sa Panginoon. Yun lang.
Oo, dahil kay Lord.
Oo, dahil.
Oh, di ba? Talagang ramdam na ramdam mo ang Pasko dito sa Xevera.
Oo.
<laughs> Si Kuya, baka maiyak ka pa.
<laughs> Oo.
<laughs> Nagpa-picture na ako kay Kuya kasi nag-trending na siya eh.
Sige ba?
Sikat na sikat na si Kuya ngayon, dami naghahanap.
<laughs>
<laughs> Oh, sige.
Naiyak na tuloy ako. Mamalis na ako. Ba?
<laughs> Sige, aalis na po si Kuya.
Yeah, thank you.
Myriad blessings, bye-bye.
<laughs> Thank you po.